Ipinahayag ni Carlos Yulo, isang two-time gold medalist, ang kanyang labis na excitement sa posibilidad na pakasalan ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose. Ayon sa kanya, hindi siya interesado sa pagkuha ng prenuptial agreement at tila handa na siyang maging asawa at ama para sa kanilang hinaharap. Para kay Carlos, wala nang makakapigil sa kanilang pagmamahalan. Ito ang mga pahayag ng Pinoy champion habang sila ay nagdiriwang ng kanilang fifty-second monthsary. Ang espesyal na okasyon na ito ay nagbigay diin sa kanilang matibay na relasyon, at ang mga taga-suporta at netizens ay tila nag-aakalang malapit na ang kanilang kasal. Bilang bahagi ng pagdiriwang, isinulat ni Carlos ang isang love letter para kay Chloe, na nagbigay inspirasyon at pag-asa sa kanilang mga tagahanga. Sa kanyang sulat, ipinakita ni Carlos ang kanyang tunay na damdamin at ang halaga ni Chloe sa kanyang buhay. Ang mga linya ng kanyang liham ay punong-puno ng pagmamahal at pangako, kaya't ang mga taga-subaybay nila ay nakaramdam ng labis na kilig at saya. Maraming netizens ang nagbigay ng reaksyon sa mga pahayag ni Carlos, na nagsasaad na tila talagang nag-iisip na siya tungkol sa kanilang kinabukasan bilang mag-asawa. Ang kanilang relasyon ay tila nagiging inspirasyon para sa maraming tao, at ang mga tagahanga nila ay umaasa na makikita ang kanilang pagmamahalan na umuunlad pa. Sa mga nakaraang taon, naging abala si Carlos sa kanyang pagsasanay at mga kompetisyon, ngunit hindi niya nakalimutan ang kanyang partner. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa gymnastics, palaging naroon si Chloe bilang suporta sa kanya. Ang kanilang pagsasama ay nagbibigay ng balanse sa kanyang buhay, at binigyan siya ng lakas para ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap. Bilang isang atleta, alam ni Carlos ang halaga ng dedikasyon at pagsusumikap. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay, nagiging klaro na ang tunay na kayamanan para sa kanya ay ang pagkakaroon ng taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ipinakita ng kanilang relasyon na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa yaman o kasikatan, kundi sa pag-unawa at pagkakaintindihan. Kaya naman, ang ideya ng pagpapakasal kay Chloe ay tila isang natural na hakbang para kay Carlos. Nakikita niya ang kanilang hinaharap na puno ng pag-asa at pagmamahalan. Sa kanyang mga salita, hindi lamang siya excited na maging asawa, kundi handa na rin siyang maging ama. Ipinakita niya na may mga bagay na mas mahalaga kaysa sa mga material na bagay, at ang pagmamahal nila ni Chloe ay isa sa mga ito. Habang papalapit ang kanilang mga milestone, marami ang nag-aabang sa susunod na hakbang ng kanilang relasyon. Ang mga taga-suporta ay umaasa na makikita nila ang kanilang kasal sa lalong madaling panahon, at ito ay magiging isang malaking selebrasyon ng pagmamahalan sa harap ng kanilang pamilya at mga kaibigan. Sa kabuuan, ang kwento ng pagmamahalan nina Carlos Yulo at Chloe San Jose ay nagsisilbing inspirasyon para sa maraming tao.
Ang kanilang dedikasyon sa isa't isa at ang kanilang pananampalataya sa kinabukasan ay nagbibigay liwanag at pag-asa. Sinasalamin nito na sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang tunay na pagmamahal ay laging nagwawagi at nagdadala ng kasiyahan sa buhay ng bawat isa. Tila ang kanilang relasyon ay hindi lamang tungkol sa mga pangarap sa larangan ng gymnastics kundi pati na rin sa mga pangarap bilang mag-asawa. Sa bawat hakbang na kanilang tinatahak, makikita ang kanilang suporta sa isa't isa, at ang mga tagahanga ay excited na makita kung ano ang susunod na mangyayari sa kanilang kwento. Ano ang sa inyo sa balitang ito?